Magandang umaga mga repa. Natural, everyday gising is a blessing. Start tayo ng umaga ng masaya at maganda. Almusal muna sa umaga. Sabi ko sa inyo, paborito ko tong ramen eh. Instant ramen nga lang at kape. Siyempre, umpisan natin ang umaga sa pagpapasalamat sa lahat ng mga natatanggap nating biyaya. Maraming salamat po, Lods, sa lahat-lahat ng biyayang binibigay nyo sa amin. At eto na, umpisaan natin ang bakbakan. Kailangan makarami dahil marami tayong gagawin sa buong araw. Importante kasi sa umaga ang pag-aalmusal dahil sa dami ng mga ginagawa natin sa buong araw. Kaya ngayon, eto, second batch. Hindi ako nakokontento sa isa. Kailangan dalawahin natin para ang buhay ay masagana. O, di ba? Higop pa more, boy. Dahan-dahan lang at baka naman ikay mapaso diyan ay sige ka. Siya nga pala, naghahanda na rin tong anak ko sa pagpasok. Unang-una ko siyang hinahatid sa umaga. At yung isang anak ko naman na panganay, uh, kailangan uminom ng vitamins muna bago umalis ng bahay at kumain. Ready na sa pagbaba ng bahay. Medyo mataas kasi itong lugar namin. Kaya ingat-ingat lang sa pagbaba para walang disgrasya, di ba? Dahan-dahan lang tayo. Huwag tayo masyadong magmadali, maaga pa. Hindi pa natin kailangang bilisan kasi inagahan naman talaga natin ang gising. Ito pa nga pala si Tommy, ang aking kaagapay. Si Tommy, the Transporter. Lakwatserong motor. Palaging ginagamit yan, araw-araw. Pero syempre kailangan kondisyon palagi yan. Hindi natin pinapabayaan yan kasi hinahatid natin yung mga bata sa umaga. At syempre, kapag nagmamaneho ka, dapat dahan-dahan lang. Hindi mo kailangan magmadali, makakarating ka naman sa pupuntahan mo. Yan, nagpe-prepara na ako para medyo okay ang pormahan kahit na tagahatid ka lang ng bata. Oy boy, hindi halatang nakadalawang ramen ka. Ang takaw mo, laki naman kasi ng tiyan mo na, oh. Tignan mo, magpapayat ka na boy. Ganito yung kalsada namin sa umaga. Medyo tahimik, wala pang ganong tao, wala pang ganong bata. Kasi may pasok. Mamayang hapon, magulo na yan. Umpisa na ng rambulan ng mga batang makukulit sa kalsada na naglalaro. Kapit na kapit si boy. Huwag ka mag-alala, iingat lang tayo. Pagkahatid sa school, babalik ka agad ng bahay. Isusunod ko na yung aking panganay. Natural. Sige, paalam ka na. At ito na nga't pagbalik ko, yung panganay naman ang ihahatid ko. Gusto niya kasing magpiloto ng bus, ay ng eroplano pala.
O sige na, siya, hatid na kita. Siyempre pag uwi ko ng bahay, ayan ang bumungad sa akin. Gising na si Bebe Liway. Kinakausap siya ng mami niya kung anong almusal ang gusto. Eh, ano ba? Sige, tawa pa, gusto daw Jollibee. Patay tayo dyan. Siyempre, ano pang gagawin ni Liway ngayon? Makikipagkulitan muna siya sa amin bago siya kumain. Maya-maya lang, pag nasa wisyo na siya, saka kakain yan. O di ngayon, kinukulit niya na ulit si daddy niya. Maraming salamat po sa panonood ninyo. Sana po sa mga susunod din pong video namin, panoorin niyo ulit kami. Please like and follow and share na rin po. Thank you so much.